Napansin mo na ba na may isang tao na tinitignan ka ng walang malinaw na dahilan, basta't napapansin mo na nakatingin siya direkta sa'yo? Sinasabi ng mga anghel na kahit na mukhang nagkataon lang, maraming tao ang nakakaramdam kapag sila'y tinitignan, kahit na hindi nila ito napapansin sa kanilang kamalayan. Ang iba ay napapansin pa nga na may ibang tao na tumitingin sa kanila. Ito ay direktang konektado sa iyong intuisyon at sensibilidad. Tanungin mo ang sarili mo, may isang tao bang kamakailan lang na tumingin sa'yo ng matindi? Maaaring mukhang isang kuryosong pangyayari, ngunit ang katotohanan ay walang tunay na mga pagkakataon. Kapag may isang tao na tumitingin sa'yo ng mabuti, laging may dahilan sa likod nito. Pag-usapan natin ang mensaheng ito ng detalyado. Ang bidyong ito ay naglalaman ng mga palatandaan na nagsisilbing mga amuletong pampaswerte, kasaganaan. Ang mga palatandaang ito ay hindi lamang makakatulong sa iyo na maunawaan ang pangunahing mensahe, kundi gagabayan ka rin sa iyong landas. Napakahalaga na panoorin ang video hanggang sa dulo, dahil ang tatlong palatandaang ito ay magkakaroon ng malalim na epekto sa iyong kakayahan na makakonekta sa mga biyaya ng universo. Balik tayo sa pangunahing punto, napansin mo na ba na may isang tao na kamakailan lang ay tumitig ng matindi sa'yo? May tunay na dahilan para dito, at sa lalong madaling panahon ay ibabahagi ito ng taong iyon sa'yo. Inuulit ko, ang taong iyon ay ipapaliwanag kung bakit siya nakatingin. Hindi ito madilim o mapanganib, kaya't walang dahilan para mag-alala. Natural na makaramdam ng hindi komportable sa ilalim ng matinding tingin. Sa maraming kultura, ang pagtitig ay itinuturing na bastos, kaya't nauunawaan na hindi ka komportable kapag may nakatingin sa'yo ng matindi. Maaaring gusto mo sanang sabihin na ang pagtitig na iyon ay nakakaabala sa'yo, ngunit nagdesisyon kang huwag gawin iyon dahil iniisip mong hindi naman ito ganoon kaimportante. Sa anumang kaso, malamang ay napansin mo ang taong iyon na tumitingin ng maraming beses. Kung mahirap maalala, normal lang iyon, ang mga maliliit na sandaling ito ay hindi laging sapat upang maging pangunahing alaala. Gayunpaman, ito ay nagdadala sa atin sa isang mahalagang punto, madalas na ginagamit ng universo ang ating kawalan ng kaalaman tungkol sa mga panloob na mekanismo nito upang gabayan tayo sa mga paraan na hindi natin agad napapansin. Bagaman ang mga titig na ito ay maaaring mukhang walang halaga sa unang tingin, maaari silang maging mga palatandaan ng mas malaki at mas makabuluhang bagay. Ang universo ay nagmamalasakit ng malalim sa iyong kapakanan, at madalas na gumagamit ng mga maliliit na pangyayari tulad nito upang makuha ang iyong pansin at ihanda ka para sa mga darating. Para bang may mas malaking puwersa na laging nakaantabay sa iyong mga pangangailangan, gumagabay at nagpoprotekta sa iyo sa bawat hakbang ng iyong landas.
Ito ay nagdadala sa atin sa unang palatandaan sa video espiral. Ang simbolo ng espiral ay isang kahanga-hangang imahe, at ang mga reaksyon dito ay maaaring mag-iba sa bawat tao. Para sa iba, maaari itong magdulot ng pakiramdam ng pagkakulong, na para bang sila'y nahuhulog sa isang walang katapusang siklo. Para sa iba, ang espiral ay maaaring magpukaw ng damdamin ng nostalgia, na nagpapaalala ng mga lumang alaala. Ang ilan ay nag-uugnay sa espiral sa hypnosis, na para bang sila'y nadadala sa isang malalim na introspeksyon. Bagaman maaaring mukhang kakaiba, ang isa sa mga pinakamakabuluhang interpretasyon ay, paano ka nakararamdam kapag iniisip mo ang espiral? Makabubuti na magtiwala sa iyong intuisyon. Bakit mo sa palagay mo na ito ay posible? Mahalaga ring tandaan na ang espiral ay nagpapaalala ng siklo ng buhay ng mga puno, kung saan ang edad ay natutukoy sa bilang ng mga singsing. Ang espiral ay isang makapangyarihang simbolo na maaaring kumatawan sa paglago, ebolusyon, at pagpapatuloy ng buhay. Ito'y parang patuloy na paalala na tayo ay nasa isang tuloy-tuloy na proseso ng pag-unlad at pagbabago. Sa anumang paraan, ang espiral ay isang liwanag ng swerte para sa hinaharap. Kapag nakatagpo mo ito, alamin na ikaw ay pinagpala. Ang simbolo na ito ay maaaring magsilbing paalala na ikaw ay nasa landas ng tuloy-tuloy na paglago, kahit na minsan ay parang umiikot ka lang sa mga bilog. Ang bawat ikot na ginagawa mo sa espiral ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at magbago. Ngayon, bumalik tayo sa usapin ng taong napansin mong tumitingin sa'yo. Mahalaga na maunawaan na ang taong ito ay malamang na walang intensyon na iparamdam sa'yo na hindi komportable. Ito ay isang ugali na lagi niyang nais baguhin, lalo na sa iyong kinaroroonan. Ayaw niyang maramdaman mo na hindi ka komportable sa kanyang presensya, at mas gugustuhin niya na magkaroon ng mas malaking pagkakalapit sa pagitan niyo. Ang katotohanan ay kayo ay mayroon ng malapit na relasyon, ngunit mayroong higit pa sa taong ito kaysa sa nakikita. May isang misteryo sa paligid ng dahilan ng kanyang matinding pagtitig, at natural na magtanong kung ano ang maaaring nasa likod nito. Sa iyong kaso, ang misteryo ay nauugnay sa kung paano makakaapekto ang rebelasyon na ito sa iyong hinaharap. Ang pagtitig na ito ay maaaring isang tanda na ang taong ito ay may mahalagang bagay na ibabahagi sa iyo, isang bagay na maaaring positibong makaapekto sa iyong buhay. Maaari itong isang mensahe, isang pagkakataon, o isang rebelasyon na magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa mga bagay. Ang intuisyon ay may mahalagang papel dito, mahalaga na bigyang pansin ang mga palatandaang ito at magtiwala sa kung ano ang sinasabi ng iyong kutob. Sa pagkilala at pagtanggap sa mga palatandaang ito, binubuksan mo ang pinto para sa mga bagong posibilidad at pananaw. Isipin ang espiral bilang isang walang katapusang paglalakbay, kung saan ang bawat ikot ay nagdudulot ng mga bagong karanasan at aral.
Ang taong ito na tumitingin sa iyo ay maaaring nagtatangkang magpahayag ng isang bagay na hindi pa malinaw, ngunit magiging malinaw sa paglipas ng panahon. Panatilihing bukas ang iyong isip at maging handa sa pag-explore ng mga posibilidad na ito. Ang espiral, bilang isang liwanag ng swerte, ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas, kahit na ang mga dahilan at mga resulta ay hindi pa ganap na naunawaan. Kaya, kapag nakatagpo ka ng mga sitwasyong tila misteryoso o hindi maipaliwanag, tandaan na madalas tayong ginagabayan ng universo sa mga banayad na paraan. Ang mga paulit-ulit na tingin ng taong ito ay isang paalala na may mas nangyayari kaysa sa iyong nakikita sa ibabaw. Yakapin ang mga sandaling ito bilang mga oportunidad para sa paglago at pag-unawa. Sa paglipas ng panahon, ang dahilan sa likod ng mga tingin na ito ay ihahayag, nagdadala ng kalinawan at mas malalim na koneksyon sa taong ito at sa landas na iyong tinatahak. Maging maingat, magtiwala sa iyong intuisyon at maghanda para sa mga biyaya at mga pagtuklas na darating. Ang intuisyon ay isang makapangyarihang kasangkapan na lahat tayo ay taglay at tumutulong sa atin na maglakbay sa mundo. Kapag naramdaman mong may kakaiba o may taong tumitingin sa iyo, ito'y isang tanda na ang universo ay nagtatangkang makipag-ugnayan sa iyo. Magtiwala sa pakiramdam na iyon at alamin na may mahalagang bagay na naghihintay na matuklasan. Ang buhay ay puno ng mga tanda at mga mensaheng banayad, at bawat isa sa kanila ay may potensyal na magdala sa atin sa mas malalim na pagkaunawa sa ating sarili at sa mundo sa paligid natin. Kapag may isang tao na patuloy na tumitingin sa iyo, maaaring senyales ito na may mahalagang bagay na nais niyang sabihin. Maaaring ito'y isang oportunidad na matagal mo nang hinihintay, isang bagong pagkakaibigan na magdudulot ng saya at suporta, o isang mahalagang aral na makakatulong sa iyong paglago. Sa pagpapanatiling bukas ng iyong isip at puso sa mga tandang ito, naghahanda ka upang tanggapin ang mga biyayang inilalaan ng universo para sa iyo. Ang espiral, bilang simbolo ng swerte at kasaganaan, ay nagsisilbing paalala na bawat karanasan, gaano man kaliit, ay nag-aambag sa iyong patuloy na paglago. Kahit na minsan ay pakiramdam mo na umiikot ka lang sa mga bilog, sa katotohanan, ikaw ay sumusulong sa iyong paglalakbay sa buhay. Mahalagang tandaan na ang lahat ng bagay sa buhay ay nangyayari para sa isang dahilan. Ang mga taong dumadaan sa ating landas, ang mga tingin na natatanggap natin, at ang mga sitwasyong hinaharap natin ay bahagi lahat ng isang mas malaking plano. Sa pagbibigay pansin at pagtitiwala sa iyong intuisyon, mas mauunawaan mo ang planong ito at makikita kung paano ito lumalabas upang magdala ng kabutihan sa iyo. Sa kabuuan, ang mga patuloy na tingin na iyong napapansin ay hindi simpleng mga pagkakataon.
Ang mga ito'y mga tanda mula sa universo na nagpapahiwatig na may mahalagang bagay na dapat ipahayag. Maging bukas sa mga revelasyon na ito at magtiwala sa proseso. Sa paglipas ng panahon, mauunawaan mo ang kahulugan sa likod ng mga sandaling ito at magiging handa upang yakapin ang mga oportunidad at aral na dala nila. Maging mapagmasid, magtiwala sa iyong intuisyon, at maging handa sa mga biyaya at pagtuklas na darating. Ang universo ay patuloy na nagtatrabaho para sa iyong kabutihan, ginagabayan ka patungo sa iyong tunay na layunin at personal na paglago. Maniwala na bawat tingin, bawat tanda, ay isang mensahe mula sa Diyos na nagpapaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa at ikaw ay sinusuportahan at ginagabayan sa bawat hakbang ng iyong landas. Sa impormasyong ito, dumating tayo sa pangalawang tanda ng synchronicity, ang itim na bato na nagliliyab. Kapag ang katotohanan ay natatakpan, ang itim na batong nagliliyab ay madilim at kumikinang. Isang kamangha-manghang katangian ng batong ito ay ang kakayahan nitong maging isang batong proteksyon. Sa kabila ng madilim nitong anyo, ito ay dinisenyo upang sumipsip ng negatibong enerhiya. Ito ay sumasalamin sa dinamika sa pagitan mo at ng taong ito. Sa kabila ng misteryo, mahalagang kilalanin na walang masamang intensyon. Sa katunayan, nais niyang mag-alok ng tulong at proteksyon. Mahalaga na panatilihin ang batong ito sa iyo kung maaari. Ang taong ito, walang duda, nais magbigay ng kapalit sa isang paraan. Ang dahilan ng matinding pagtitig ay dahil hinahanap niya ang paraan upang makatulong sa iyo. Ngayon, bakit niya nais makatulong? Maaaring may kaugnayan ito sa isang bagay na ginawa mo para sa kanya noon. May sasabihin ang iyong mga anghel na tagapagbantay tungkol dito. Naitanong mo na ba kung bakit napakadaling maalala ang mabubuting gawain at kabutihan ng iba, ngunit napakahirap tandaan ang iyong sariling ginawa? Ito ay bahagi ng iyong likas na kababaang loob. Alamin na ang dahilan kung bakit nais niyang magbigay ng kapalit ay dahil tinulungan mo siya sa mahihirap na panahon ng kanyang buhay. Interesado ka sa kung ano ang maaari mong gawin upang makatulong sa taong ito. Isinasaalang-alang na kayo ay magkaibigan, nakakagulat ba na nagawa mong matulungan siya sa kanyang mga problema? Kilala ka sa iyong kabaitan at empatiya sa mga kaibigan at kamag-anak. Mahalagang makita ito bilang isang paalala na ang iyong mga aksyon ay maaaring magkaroon ng makabuluhang epekto, karamihan sa mga ito ay positibo. Ang pag-iisip tungkol sa itim na batong nagliliyab ay makakatulong sa iyong pagnilayan ang mga dinamika sa iyong mga relasyon. Ang batong ito ay sumisipsip ng negatibong enerhiya na ginagawang proteksyon at seguridad. Sa parehong paraan, ang iyong mga gawa ng kabaitan, madalas na ginagawa ng walang inaasahang kapalit, ay lumilikha ng isang kapaligiran ng suporta at pagmamalasakit sa paligid mo. Ang taong tumitingin sa iyo ng matindi ay kinikilala ito at nais magbigay ng kapalit, hindi dahil sa obligasyon, kundi dahil sa pasasalamat.
Maaaring siya ay dumadaan sa isang panahon kung saan kailangan niya ng suporta na katulad ng ibinigay mo noong nakaraan. Bukod dito, ang pagdadala ng itim na batong nagliliyab sa iyo ay maaaring magsilbing paalala na mahalaga ang pagsipsip at pagbabago ng negatibidad sa iyong paligid. Gamitin ang batong ito bilang simbolo ng iyong kakayahan sa proteksyon, para sa iyong sarili at sa mga tao sa paligid mo. Ang dinamika sa pagitan mo at ng taong ito ay isang pagsasalamin nito, isang patuloy na palitan ng suporta at proteksyon. Sa pagkilala sa mga tandang ito, nagbubukas ka sa mas malalim na pagkaunawa sa epekto na mayroon ka sa buhay ng mga tao sa paligid mo. Ang iyong mga gawa ng kabaitan at empatiya ay hindi napapansin, kahit na hindi mo ito nalalaman. Ang itim na batong nagliliyab ay nagsisilbing isang tangible na paalala na ang iyong presensya at mga aksyon ay may kapangyarihan na magbago at magprotekta. Kaya't sa susunod na mapansin mo ang isang tao na tumitingin sa iyo, alalahanin ang itim na batong nagliliyab. Isipin kung paano maaaring positibong nakakaapekto ang iyong mga aksyon sa taong iyon at kung paano sila naghahanap ng paraan upang magbigay ng kapalit. Maging bukas sa mga interaksyong ito at kilalanin ang halaga ng mga koneksyon na iyong binubuo sa pamamagitan ng iyong kabaitan at empatya. Ang universo ay patuloy na nagpapadala ng mga tanda at, sa pagbibigay pansin sa mga ito, maaari kang mas maging handa sa mga biyaya at oportunidad na darating. Ang mga biyaya at oportunidad na ito ay hindi lamang mga regalo mula sa universo, kundi direktang resulta ng iyong mga aksyon at ng iyong karakter. Bawat kilos ng kabaitan, bawat salita ng aliw, ay lumilikha ng epekto na kumakalat at tumatama sa buhay ng iba sa mga paraan na maaaring hindi mo kailanman maisip. Ang taong tumitingin sa iyo ng matindi ay nagtatangkang makahanap ng paraan upang ipahayag ang kanyang pasasalamat at ibalik ang liwanag na iyong dinala sa kanyang buhay. Laging alalahanin na, tulad ng itim na batong nagliliyab, ikaw ay may kakayahang sumipsip at magbago ng negatibidad sa iyong paligid, ginagawa itong positibo at protektado. Ito ay isang makapangyarihang kasanayan at isang regalo na iyong taglay. Gamitin ito upang patuloy na magpalaganap ng pagmamahal at kabaitan. Alam na ang universo ay nasa iyong tabi, ginagabayan at pinoprotektahan ka. Kaya, panatilihin ang itim na batong nagliliyab malapit sa iyo bilang isang palagiang paalala ng iyong kakayahan sa proteksyon at pagbabago. At sa tuwing mapapansin mong may tumitingin sa iyo, isipin ang positibong impluwensya na mayroon ka sa buhay nila at ang mga paraan kung paano nila naisuklian ang impluwensyang iyon. Yakapin ang mga sandaling ito ng may bukas na puso at ihanda ang sarili para sa mga kahangahangang biyaya at pagtuklas na darating sa iyong paglalakbay sa buhay. Dumating tayo sa huling tanda ng mensaheng ito, ang takip.
Ang takip, na kilala rin bilang bayna, ay dinisenyo upang protektahan ang talim tulad ng isang espada. Kung ang espada ay simbolo ng digmaan at kontrol sa sariling buhay, ang bayna ay kumakatawan sa kapayapaan at ang kakayahang makaapekto ng hindi gumagamit ng karahasan. Ito ay sumasalamin sa iyong kakayahan na humarap sa mga sitwasyon ng walang agresibong argumento. Ang bayna ay sumasagisag sa kakayahang makahanap ng mapayapang solusyon at protektahan ang mahalaga ng hindi gumagamit ng lakas o karahasan. Ang ideyang ito ay sumasalamin din sa nangyari sa pagitan niyo na nagdudulot sa taong ito na nais magbigay ng kapalit sa isang paraan. Marahil ikaw ay nagbigay ng suporta o pang-unawa sa isang mahirap na sandali, o naging isang tahimik na presensya sa gitna ng kaguluhan. Ang ganitong ugali ng proteksyon at pasensya ay nagdulot sa taong ito na makaramdam ng kaligtasan at pagpapahalaga, at ngayon nais niyang suklian ang kabaitang iyon. Bagaman ito ay maaaring mukhang napakalaki ngayon, walang dahilan para mag-alala. Mahalagang maunawaan na ang layunin sa likod ng pagsukli ay positibo. Nais niyang ipakita ang pasasalamat at ibalik ang kabaitan na natanggap. Ang kagustuhang magsukli ay isang refleksyon ng koneksyon at respeto na nabuo sa pagitan ninyo. Sa halip na makaramdam ng pagka-overwhelm, tingnan ito bilang isang pagkakataon na palakasin pa ang relasyong ito. Madalas na ginagabayan tayo ng universo sa mga sandali ng palitan at pagtutulungan kung saan parehong panig ay maaaring lumago at makinabang. Ang iyong kakayahan na kumilos tulad ng bayna, na nagdudulot ng kapayapaan at proteksyon ng walang agresyon, ay isang bihirang at mahalagang katangian. Nagagawa mong lutasin ang mga sigalot at magdala ng harmonya sa kapaligiran, at ito ay napapansin ng mga tao sa paligid mo. Ang taong tumitingin sa iyo ay kinikilala ang katangiang ito sa iyo at inspiradong kumilos sa parehong paraan. Ang iyong tahimik at magiliw na presensya ay may kapangyarihang baguhin ang mga mahirap na sitwasyon at magdala ng kaliwanagan at kapayapaan. Sa pagtanggap ng kapalit ng taong ito, hindi mo lamang pinapalakas ang koneksyon sa pagitan niyo, kundi pinapayagan mo rin siyang maranasan ang kagalakan ng pagsukli at pagpapahayag ng pasasalamat. Ang siklo ng pagbibigay at pagtanggap ay mahalaga para mapanatili ang mga malusog at balanseng relasyon. Ang bayna, bilang simbolo ng mapayapang proteksyon, ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng paglinang ng mga katangiang ito sa ating pang-araw-araw na pakikipag-ugnayan. Kaya't sa tuwing mapapansin mong may isang tao na gustong suklian ang iyong kabaitan, alalahanin ang bayna. Isipin kung paano nakaapekto ng positibo ang iyong mga aksyon sa buhay ng taong iyon at kung paano ang kanyang pagsukli ay maaaring maging isang paraan upang palakasin ang ugnayan ninyo. Pasalamatan ang taong ito sa pagkilala at pagpapahalaga sa iyong mga katangian at tanggapin ang kanyang pasasalamat ng may bukas na puso.
Ang universo ay nag-aalok sa atin ng mga pagkakataong ito para matuto at lumago ng magkasama, at bawat interaksyon ay isang pagkakataon upang palalimin ang ating pagkaunawa at koneksyon sa iba. Ang pagtanggap ng kapalit ng may pasasalamat at kagalakan ay isang paraan upang parangalan ang palitan na ito at patuloy na magpalaganap ng kapayapaan at kabaitan sa ating paligid. Kaya't sa susunod na mapansin mong may tumitingin sa iyo o gustong suklian ang isang kilos ng kabaitan, alalahanin ang bayna at ang kahulugan nito. Gamitin ito bilang paalala na ang iyong mga aksyon ay may malalim at positibong epekto, at bawat kilos ng kabaitan ay nag-aambag sa isang mas mapayapa at maayos na mundo. Ang universo ay patuloy na ginagabayan tayo at nag-aalok ng mga biyayang ito, at sa pagkilala at pagtanggap ng mga tandang ito, naghahanda tayo upang makatanggap ng mas maraming pagmamahal at kasaganaan sa ating buhay. Ang bayna ay sumasagisag hindi lamang sa proteksyon, kundi pati na rin sa kakayahang alagaan ang iba ng may kabaitan at pangunawa. Yakapin ang katangiang ito sa iyong sarili, at hayaan itong gumabay sa iyong mga aksyon. Ang taong gustong suklian ang iyong kabaitan ay tumutugon sa positibong enerhiya na iyong ipinamamahagi, at magkasama, maaari kayong lumikha ng isang mas matatag at makahulugang relasyon. Magtiwala sa proseso at alamin na bawat hakbang na iyong ginagawa ng may malasakit at kapayapaan ay isang hakbang patungo sa isang mas maliwanag at mas biyayang hinaharap. Ang hinaharap ay magdadala ng maraming pagkakataon at alamin na may magagandang plano ang universo para sa iyo. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa landas na nagbubukas sa harap mo. Ang presensya ng bayna sa iyong buhay ay isang palagiang paalala na may kakayahan kang protektahan at alagaan nang hindi gumagamit ng agresibong aksyon. Ang makapangyarihang simbolismo na ito ay sumasalamin sa iyong panloob na lakas na kinakailangan upang harapin ang mga hamon ng may kalmado at balans. Magtiwala sa paglalakbay at sa karunungan ng universo, sapagkat palagi itong nagtatrabaho para sa iyong kabutihan. Ang kakayahang makaapekto ng walang karahasan ay isang makapangyarihang kasanayan na iilan lamang ang nagtataglay. Pinapayagan nitong harapin mo ang mga sigalot sa isang nakabubuong paraan na nagpapanatili ng malusog at maayos na mga relasyon. Ang bayna, bilang simbolo ng kapayapaan at proteksyon, ay naglilingkod upang ipaalala na, kahit sa pinakamahirap na sitwasyon, posible ang manatiling kalmado at makahanap ng mga solusyong makikinabang sa lahat ng kasangkot. Ang iyong kakayahang lutasin ang mga problema ng may empatiya at pangunawa ay isang mahalagang regalo na nagpapabago at nag-aangat ng kapaligiran sa paligid mo. Bukod dito, ang taong naisuklian ang iyong kabaitan ay ipinapakita kung gaano kahalaga ang iyong mga aksyon. Pinapatibay nito ang kahalagahan ng patuloy na pagkilos ng may empatiya at pangunawa. Bawat kilos mo ay may kapangyarihang makaapekto sa buhay ng iba ng malalim at positibo.
Habang nagtitiwala ka sa landas na inilaan ng universo para sa iyo, magiging mas bukas ka upang kilalanin at tanggapin ang mga biyayang dumating sa iyong buhay. Kaya't sa pagninilay tungkol sa simbolo ng bayna, alalahanin na ito ay kumakatawan sa higit pa sa proteksyon. Ito ay sumisimbolo sa panloob na kapayapaan at kakayahang harapin ang buhay ng may balance at karunungan. Sa pagyakap sa mga prinsipyong ito, mas magiging handa ka sa mga pagkakataon at hamon na hatid ng hinaharap. Magtiwala sa iyong kakayahang makaapekto ng positibo sa buhay ng iba ng walang karahasan, at hayaan mong gabayan ka ng universo ng may kumpiyansa at kapayapaan. Nagtatapos ako sa isang panalangin para sa iyo. Panginoon, tinatawag ko ang iyong presensya upang magdala ng kaaliwan at gabay sa taong ito. Naway patnubayan mo siya sa mga kahirapan ng intuisyon na tumutulong upang maunawaan ang mga hindi binigkas na mga bulong sa antas ng instinto. Naway balutin ka ng isang malambot na yakap ng pangunawa habang nilulutas ang misteryo ng mga tingin ng ibang tao. Naway magkaroon ka ng karunungan upang makilala ang mga koneksyon ng kabaitan na naitatag sa paligid mo at naway bawat rebelasyong nagbubukas ay maging isang tulay patungo sa mas malalim at makahulugang koneksyon. Naway gabayan ka ng Panginoon sa bawat sandali ng pagdududa, na linawin ang iyong mga kaisipan at palakasin ang iyong tiwala upang marinig mo ng malinaw ang tinig ng iyong puso. Naway madama mong ligtas at tinatanggap, na alam mong ikaw ay napapaligiran ng pagmamahal at pangunawa, kahit na ang mga sitwasyon ay tila magulo o mahirap. Naway matagpuan mo ang kapayapaan sa pagkaalam na bawat kilos ng kabaitan na natanggap ay isang pagpapahayag ng banal na pag-aaruga at na ang mga kilos na ito ay mga binhing itinanim sa iyong buhay upang mamulaklak sa magagandang koneksyon. Naway liwanagan ng banal na karunungan ang iyong landas, na nagbibigay daan upang makita mo ang higit pa sa mga anyo at maunawaan ang lalim ng mga damdamin at intensyon na nakapaligid sa iyo. Naway ang rebelasyong nagbubukas sa harap mo ay magdala ng kaliwanagan at kapayapaan na kumukonekta sa iyo sa mga taong nagbabahagi ng parehong hangarin ng kabaitan at malasakit. Naway magpatibay ang mga koneksyon na ito na bumubuo ng matibay na mga ugnayan na susuporta sa iyo sa mga sandali ng kagalakan at kahirapan. Naway lagi mong madama ang kaaliwan ng presensya ng Panginoon na ginagabayan ang bawat hakbang at nag-aalok ng ligtas na kanlungan kung saan maaari mong ipahayag ang iyong pinakamalalim na damdamin ng walang takot o pag-aalinlangan. Naway mapuno ang iyong puso ng pasasalamat at pag-asa, na alam na ang banal na pagmamahal ay laging nandyan upang sumuporta, magbigay inspirasyon sa iyo. Naway pagpalain ka ng Panginoon ng tahimik na karunungan na nagbibigay daan upang makayanan mo ang mga komplikasyon ng buhay ng may tiwala at biyaya. Naway bawat tingin at kilos ay maging mga pagkakataon upang lumikha ng mga ugnayan ng pagmamahal, pangunawa, na ginagawang salamin ng banal na kabutihan ang iyong paglalakbay. Amen.
Maglaan ng sandali upang hayaan ang mga salitang ito na mag-echo sa iyong puso. Alalahanin na ikaw ay minamahal at pinoprotektahan ng universo. I-type ang pitong daan at pitumpu't pito upang angkinin ang mensaheng ito at ang mga biyayang kasama nito. Upang makatulong na madagdagan ang iyong mga biyaya, ibahagi ang bidyong ito sa iyong mga grupo at sa iba pang mga tao na maaari ring makinabang sa mga biyaya at tulong ng bidyong ito. Mag-subscribe sa channel kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, dahil may mahalagang mensahe na naghihintay sa susunod na video. Inaasahan kong ang bawat salita ay nakatulong sa iyong puso at na nakahanap ka ng inspirasyon at kaaliwan sa aming mga mensahe ng pagmamahal at pag-asa. Lagi mong tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito at na may mas mataas na kapangyarihan na nag-aalaga sa iyo sa bawat hakbang ng iyong landas. Naway ang Diyos ay sumaiyo at maging alerto sa susunod na bidyo ng pananampalataya, kapayapaan, at kaaliwan. Amen.